Sasamahan ko ngayon si Mrs. bumili ng aming mga babaunin pagbalik sa Manila at saka mga pasalubong doon sa namin. Yan. Tapos bibili din siya ng walis. At ano ba yung walis? <laughs> Fishnet daw. Ayan. Pupunta kami doon sa tindahan ng mga handicraft. Ayan, tindahan ng mga walis. Ayan, nandito na tayo sa tindahan ng mga handicraft na bibilhan ni Mrs. ng walis. Wow naman. Ito, oh, may da rin pambras. Okay. Ito, oh, maganda, oh. Ano to, basket.
Ayun pala yung duyan nila eh. Kaya lang wala.
Ito, 380 daw ang anira basket. Ayan. Tapos, it yadi, tag 450. Okay. Tapos, it yanhi nga basket, tag 300 daw ini. Wow, kaupay kaya. Mag-upay yung ano nila.
Ano, masarap pa.
Uy, baka mawala yung ano natin dyan.
Nakakalinis.
Yan, ikaw lang kakaturog.
Hindi.
Agas ko. <laughs> Tapos, ano ngaran nito? Tagpira? Ano ini?
Nito, ano, eh.
nito,
Tray. Mga butangan sibuyas.
Oh.
Or pang-upa.
Ini an sanika, gawain hiya han nito la daw ngain.
nito,
Nito, okay, nito.
Yung ano yan, nito yan, Papa, nito.
Tag 100 daw. Tagpira?
60 lang.
Oh, 60 lang nga yan. Klase ko at tag 100. Oh, 60 daw to. Ito, 60 daw, ayan. Nasiring an kuan tag-iya, 60. Yadi dama kuno nito damain. Maupay siya niya. Tag 60 la damain.
200.
Abi siya may 200, 200, 200 daw to. Grabe. Ang mahal. Uy. Mapairapa. Mapairapa. Ay, ni tagpira main? O, ito raw, 180 lang daw yan. Ayan. Pero parang mapairapa din, ah. Ay, sus, Ginoo ko.
Makuri man kuno pag kinuha nito.
Kadamo iti sa lawad nito, tapos iti laparan. Ginadamo, kadidto hit bukid sa lawad. Ini kuno tagpera ini, sugahin.
200 na.
Tag 200. Ini kuno matuturusan pa in, tagpera turos in.
180 la.
Oh, 180 daw.
Ay, oh, mayroon pa silang ano dito, oh.
Oh, plantsang di uling.
May plancha na, di uling.
Oh, ito may plancha sila di uling dito.
Di uling pa.
Bakit may uling ba tayo doon?
Ay, ang cute ng tsinelas. Magkano yung ganitong tsinelas?
150 po.
Ah, okay. Ito.
Ang ganda, oh, pa. Anong, saan gawa to?
O, tama ya.
Itong tsinelas na ganito.
Abaka po.
Oo, abaka.
Ang galing.
Sige.
Uy, sorry. Sarasad mga yan tiyan itakloy, oh.
Sige na po.
Abaka.
Tagpira man niya yung sarasad, ini nga sarasad, tagpira.
550.
Hala, grabe. Tag 550 yan.
Eto mga to.
Parehas lamang.
Ano yung gawa din sa...
Adi rin na po ito niya.
Ay, yung mga ganito lang yung gawa sa
Ah, ito.
Oo.
abaka.
Ito daw, tag 1, tag 180 na lang daw. Ito, pwede.
Brown out ba?
Pwede to.
Ang galing, oh.
Kung maaram lang kayo mag
Hello, sir. Burutangan hin sibuyas.
Asya, pwede.
Mapay tiya kay di naluluma.
Hindi na. Tag 180. Ya di, tag 180 daw ini ha. O yan. Shout out anay ko no, shout out. Ayan. Shout out.
Mapas, oray pa ada kuryente.
Waray kuryente. Ito ma.
Ano gagawin mo dyan?
Ilalagyan ng prutas pag bumibili tayo doon sa lamesa, 180 na lang daw.
Magkano to?
200 daw ang talagang presyo niyan ngayon.
Ayun, oh, may maliit lang, oh. Ay.
Sus, Ginoo ko. Ito pwede na yan.
150. 150?
180.
180.
Ah, 180.
Eh, para ano, meron tayong lalagyan doon sa ano. Pwede yan, lalagyan ng mga prutas.
Pang center table.
Center table.
Oo, doon sa lamesa natin pagka mga ano eh. Pwede.
Wala, wala na akong barya.
Okay, ang dami nila dito pwede mga bilhin. Ayan.
Wala nang ano.
Pati salamin sa pamamana, mayda. Ah. Oy, pati duyan, oh. Pati mga dipang, sundang at kumpleto. Oh, ayan.
Masarang pa, kay damo an deliver.
Tapos bumili kami ng ano, ayun oh.
Wala bang freebies? Yung pamaypay lang.
Oh, may freebies ah. Oh, wag mong tapakan yung baday, 150 yan.
Hindi, hindi ko natatapakan. Magkano yung pamaypay niyo ganito? 50?
50. Ano ba yan? Ito po ang pamaypay nila.
Bili na tayo pamaypay pa, mainit.
Kita mo?
Yan lang maliit.
Bumili ka ng pamaypay eh. Bumili ka dun. Wow naman. Eto maganda sana yung basket nila eh, no?
Wag na, wag na.
Oh, sige, wag na.
Wag na. Tama na yan.
Wag na nga.
Wala na tayong pamasahe. Pauwi. Ay, ito ang abaka, di ba? Gawa sa abaka to.
Hindi yan abaka.
Ano to?
Ano yan? Dahon na ng pandan daw.
Panda.
Dahon ng pandan.
Si Edwin pala to.
Uy! Edwin!
Adi po.
<laughs> Oh, silid la, silid.
Ay, paano ito? Magkano yung ganito? Mas matigas siya.
Ito.
Ah, hain po.
Pero so ganun brush.
Brush, 150.
Kailangan ko mamali.
Mamaya.
Ah, mamaya na.
Uwi na kami.
Pere.
Ilan? 150, sir.
Yung ganito magkano? Kuha mo ako dito.
Diyan lang, ma'am.
Hindi mo pa binawas dito?
Ayan.
Di pa po.
Hindi pa.
Wait lang. Ay, nanapdok-dok.
Uwi na kami mamaya.
Wait lang, ma'am. Hanapin ko lang.
Ate, yung sasakyan.
Ito magandang ano nila, basket oh,
Magbas lang kami.
Abel TV.
maganda.
Sila na daw mag-aayos, sabi yung sa agent sila na.
Kung parabit na agi.
Alas 9.
Di ang kandarona. Alas 11 na. Pasado.
Alas 9.
Nasa rin alas 9, di ba?
Oo.
Oo, sabi.
Alas 11 pasado.
Tikang pa ita Guiuan.
Tikang pahagiwan.
Siguro nagikan ha Guiuan alas
Yun lang ang
Alas
9.
sabi, ano lang, call time lang nila yon alas 9.
9.
Pero mamaya alas 11 pa pala.
Inabang kami, 8:30 pala. Pista.
Ito magandang basket nila yan. Ayan mga lods.
Init eh.
Okay. Dito bumili kami ni Commander.
Hello, sir. Ano po ito?
Ay,
Ito na lang
Nakamotor ka lang?
120.
Nag-commute ka, nakamotor ka?
Yun tricycle.
Ah, naka-tricycle ka?
Oo.
manlalastiko hey Edwin, ayan.
At yung mga pasaway nga.
Mamimili ka pala, mamimili ka.
May mga pasaway nga mga yatot dito tiya kuan.
Uwi na tayo pa, may bibilhin ka pa.
Wala na.
Papalitan kita na ka
Ayan. Dito kami namili sa kanyang napakagandang tindahan. Ayan, maganda siyang mga, marami siyang mga paninda rito. Pwede mga pampasalubong. Ayan. Napakaganda ng kanyang mga handicraft dito.
Galing, no?
Oo, may mga sanika siya dyan, oh. Tsaka mayroon siyang sombrero ito, oh. Salakot.
Salakot. Hindi ka naman lumalabas doon, hindi mo na kailangan yan.
Galing. Uy, baka tayo ano dyan.
Pag nandito ka sa probinsya, pwede. Yung magtatanim ka ng palay.
Ayan, ang ganda ng kanyang mga ano. Ayan, mga lods.
Dito tayo nakabili. Anong pati bilao, ayan, nigo. Bayong, kumpleto. Okay. O yung <laughs> binili natin ba kay maiwanan natin. Ayan po, marami pong salamat sa napakagandang tindera. Binigyan tayo ng
Madaming business.
tinurusan tayo.
Binigyan tayo ng ano.
<laughs> Ayan. Ayan po. Anong pong pangalan nyo?
Wala po.
Ayan. Taga dito lang po kayo? Ayan. Dito po tayo nakabili sa kanya. Ano pong pangalan ng tindahan nyo?
RB Native Product.
Ayan. Native product nga talaga. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Thank you.